Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Biyernes at andito na naman si Professor Tonton Contreras sa kasalukuyan ay nagkakape pa. Biyernes naman, mamaya pa ako papasok. Kaya medyo hayahin muna tayo ngayon. Bago muna magtrabaho, total end of the week naman, kailangan muna natin magkwentuhan. At pagkwentuhan natin yung nangyari kahapon. Pasensya na pong may background kasi ako po ay kasalukuyan ngayon sa loob ng isang coffee shop na malapit dito sa kinaroroonan ko. At ako ngayon ay nagsabi habang nagkape ay makapagkwentuhan sa inyo tungkol sa naganap na hindi pa naman pag-dismiss ng COMELEC. Kasi hindi pa naman yung en banc ang nagdedesisyon tungkol nga doon sa, di ba, si Chiz Escudero ay tumanggap ng kontribusyon mula kay Lubiano, isang kontraktor. At ito ay pinagbabawal ng ating mga batas. At nabalitaan natin na ano pala, hindi naman pala ganun ang kalalabasan nito. Di ba? Nagkaroon ng rekomendasyon ang isang komite sa COMELEC na nagsasabi na hindi naman daw nilabag ni Chiz ang kanyang ano, batas, di ba? So, pag-usapan natin ito kasi marami nalilito dito. Malinaw man po kasi sa batas na ang mga kumpanya na may kontrata sa gobyerno ay hindi pwede mag-donate sa mga kandidato. Yan ay malinaw. Pero ganito po kasi ang problema eh. Parang nakatali din ng kamay ng COMELEC dahil ayon din naman sa ating batas, ang isang korporasyon ay hiwalay sa may-ari nito. Meron pa itong jurisprudence yan pong ating corporate law. Hindi natin, iba yung korporasyon, iba yung stockholders nito, iba yung board kaysa sa mismong kumpanya. So therefore, ayon kasi sa batas, sa Omnibus Election Code, ang pinagbabawal ay ang mga kumpanya na may government contracts ang mag-donate. Pero may loophole kasi parang pinapalabas ayon sa jurisprudence. At ang jurisprudence, na desisyonan na po yan ng Korte Suprema, na ang may-ari nito ay <laughs> ibang tao. Hindi siya considered na the same. So, on paper, malinaw na ang kumpanya ay pinagbabawalang mag-donate sa isang kandidato katulad ni Chiz Escudero. Pero hindi po automatic na pinoprohibit yung may-ari.
Dito yung loophole. Kasi ang pinagbabawal yung kumpanya na may kontrata. Pero kung yung may-ari ay meron siyang ibang source kunyari ng income, <laughs> which, mamaya pag-usapan natin, ay pwede siya mag-donate bilang individual. So, ang isang government contractor, pag ganito, ang nangyayari, nalulusutan ang batas. Kasi ang gagawin, yung contractor na kumpanya, ang lalabas lang na magdo-donate yung may-ari. At sasabihin ng may-ari na sarili kong pera ginamit yan. Yung miyembro ng pamilya ng may-ari, o kaibigan ng may-ari. <laughs> Hindi ba? Madali namang gawin ako yung kumpanya may pera, ibibigay doon sa kaibigan ng may-ari. In which case, nalusutan na ang batas. Kasi bakit ba pinagbabawal ito? Bakit pinagbabawal ang isang kontraktor na may kontrata sa gobyerno ang mag-donate sa kampanya? Kasi malinaw na ito ay parang panunuhol in advance. Kasi nag ano ka, nagdo-donate ka sa kumpanya, sa kandidato. Yung kandidato ay nanalo, eh in the end, baka pag nakaupo na yan sa posisyon, maging mayor man yan, o presidente, o senador, congressman, mangungulekta ka na ng IOU. Yun ang malinaw na pinagbabawal. Pinagbabawal po yan. Yun ang dahilan. Pero, sa ngayon, ang batas may loophole. At makita na nga natin dito kay Chiz Escudero. Kasi pwedeng palabasin na personal donation kung hindi man ng may-ari, ay kaibigan ng may-ari. At yung may-ari nga, pwede pa rin siya mag-donate kapag dahil ayon sa ating jurisprudence at Supreme Court ang nagdesisyon, ang owner iba sa kumpanya. So, in paper, it looks like a personal donation. <laughs> But in reality, corporate money pa rin ito. Kasi lumalabas dito, hinahayaan natin ay yung kontrata, yung contractor. Pwedeng quietly mag-fund ng political campaign. Yung pera, kasi ganito yun, may kumpanya ka, nag-construction ka, di ba? Meron ka kinita doon. Pwede mo naman palabasing sahod mo yun eh. Sinahuran, binigyan ka ng binayaran ka. Hindi mismo galing sa korporasyon yung pera, galing sa'yo. Dahil pera mo na yun, ibinigay mo yun. Samantalang, ang pinagbabawal ng espiritu ng batas ay ayaw natin na magkaroon ng utang na loob yung kandidato sa tao. Kasi kung ako ay may-ari ng kumpanya at ang kumpanya magkaroon ng kontrata, makikinabang din ako doon. So, malinaw ang political loyalty nabibili.
So, yung nangyari ngayon, donation today, contract tomorrow. So, ang <laughs> malinaw na ito ay isa na naman butas na nilikha. So, ang issue dito, the law bans the corporation. Pero it does not categorically ban the controlling owner. So, unless mapatunayan ng mga otoridad, katulad ng COMELEC, na yung pera galing sa corporate funds, ay naku, katulad ngayon, the transaction of Lubiano giving money to Escudero survives legal scrutiny. Eh meron itong panganib. Kasi para bagang ito ay tinuturuan natin ngayon yung mga tao na umiwas. Okay? Madali ngayong bumili ng pabor ang mga kontraktor. Palalabasin lang nila na ang pera hindi galing sa kumpanya, kundi ibinigay na nung taong may-ari nito. Kailangan nating baguhin to. Kaya sa nangyayari ngayon, ang binabar lang ay ang kumpanya. Pero yung controlling owner at yung mga proxies niya, pwede pa rin. Sana mapalitan ng batas na to. Sana talagang ka may-ari ka, yung proxy mo, dapat pagbawalan. No exceptions. No technical escapes. Kasi tinitechnical tayo ng mga to. Kasi ano bang layunin ng batas? Ang layunin ng batas ay pigilan ang pag-impluwensya sa mga politiko. <laughs> So hangga't hindi nasasara ang loophole na ito, na kung saan may corporate personality na hiwalay, manutuloy na matutuloy ito na magiging shield. Hindi naman natin pwedeng sisihin ng COMELEC kasi meron tayong jurisprudence na ganyan. Hiwalay pala ang pang... No, of course, ang sinasabi ng iba, dapat patunayan na ang dapat nag-aakusa magpatunay na may perang nag-move around na kunyari si Lubiano, yung pera niya galing sa kumpanya, hindi sarili niyang pera. Pero hindi ba common sense yun? Eh, lalo kung wala namang ibang business yung tao at 30 million, personal money niya. Sabagay, may mga tao naman kasi may personal akong pera, iba ang pera ng korporasyon, iba ang pera ko, di ba? May ganun naman, di ba? Iba ang pera ng business, iba ang pera ko. Di ba sinasabi natin yan sa business na ang pera ng negosyo, hiwalay sa pera ko. So ako kukuha ng salary, kunyari ganito yan. Ako bilang isang may-ari, ang gagawin ko, palalabasin ngayon sa libro ng kumpanya na ako'y sinweldohan. Meron akong monthly salary. Oh, at wala naman nagkocontrol. Sasabihin, may 1 milyon ang sweldo ko buwan-buwan.
Oh, pag nasa payroll ang pangalan ko at binigyan na sa akin yan, dumaan na yan sa accounting, pera ko na yan, di na yan pera ng kumpanya. Pwede ko nang i-donate yan. Samantalang galing pa rin yan sa kumpanya. So technically, parang ganun din yun sa business. Meron kang pera sa business, swineldohan ka kahit ikaw ay may-ari. Pero nakalagay sa libro na ikaw ang binigyan ka ng sahod, pera mo yun. So, pero ganun pa rin yung spirit, ang espiritu pa rin, gagamitin ko yung sinahod ko para mag-donate sa kandidato, para in the future, pwede ko siyang maasahan na pag meron akong kailangan ko magpalangis, kailangan ko magpadulas, kailangan ko ng kontrata, ay pwede na. Hindi ba yun ang pinagbabawal ng batas? So we need to fix this. Kasi sa totoo lang, kahit naman si Pangulong Marcos nakinabang dito, kaya, di ba, merong dati nabalitaan, no, na inilabas ng Rappler na meron ding isang donor si Pangulong Marcos sa kontraktor. Ganon din si Sara Duterte. Ang dami-daming senador, ang dami-daming congressman. Kaya iniisip ko siguro <laughs> sa ngayon, itong nangyari kay Chiz Escudero, parang, alam mo naman ako, I'm not into defending people. Kasi sabi ko nga, kung mali kay Chiz, dapat mali din kay BBM. Mali din kahit kanino. Di ba? Kung mali yung paglusot, hindi pa rin natin pwedeng ilusot. Pero sa ngayon, dahil ganyan ang interpretasyon ng batas, hindi man tama para sa pakilasa ko. Di ba? Hindi man tama sa pakilasa natin na parang, ano yun, naglulukuhan tayo. Pero ganito kasi yan eh. Sa akin, kahit sinong tamaan dyan, kahit pa yung kagalit ko, o kaaway ko, o friend ko, kahit pa yung suportado ko o hindi. Mapa si Sara Duterte man yan, o si Chiz Escudero, o si Grace Poe, o si Risa Hontiveros, o kung sino man, o kung si Bongbong Marcos, pag mali-mali. Eh, ang ating ang problema ngayon, ayon sa interpretasyon ng jurisprudence, ay may lusot. So, dapat maglabas ng batas na nililinaw yan. Basta ikaw ay kontraktor o may-ari ka ng kumpanya na may kontrata o ikaw ay kamag-anak ng isang may-ari ng kumpanya, bawal ka na mag-donate. Pag ganun ang batas, malinaw. Dahil sa ngayon, sa kasalukuyang kalakaran, sa interpretasyon ng Supreme Court, iba ang kumpanya sa taong may-ari nito. At pinapaliwanag ko ngayon pananaw kanina na sa ordinaryong mamamayan, may mga taong na talagang kalakaran na iba yung business, iba yung pansariling pera. Huwag mong paghaluin yan. Di ba ganyan ang prinsipyo natin? Kasi malulugi ka. So, ang gawin mo, kumuha ka ng sahod mo at yung sahod mo, iyon na yan. Ay, kung ganun ang pinapalabas ni Lubiano, o yung 30 million niya, galing yun sa sarili niyang pera. Matapos niyang sweldohan ng kanyang kumpanya, ano magagawa natin? Kahit alam naman natin na nagpapalusot na lang.
Anyway, sana palitan na natin yung batas ito. Pero ang tanong, meron kayang gugusto kaya ng Kongreso to at saka ng Senado? Anyway, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, napikot sa inyong mga puso at napabago ang paningin sa buhay, lalo lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng Rizal, teach mind, touch heart, and transform lives. Sana nakapagsilbi sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Sige, tatapusin ko na itong aking pagkakape at maya-maya ako'y papasok na po. Magtatrabaho na po tayo mamaya. <laughs> Ang pasok po ngayon, dalawang klase. Pwede kang pumasok na papasok ka physically sa opisina o papasok ka dahil mag-o-online class ka na o mag-o-online work ka na. Napaka-digital na talaga ng ating mundo. Sige. Lagi kong sinasabi, ingat po tayo lagi. UP naming mahal. Kitang-kita po tayo. Wala po tayong Sabado at Linggo po bukas. Wala po tayong Usapang Online sa Lunes. Anyway, sa bye for now.